Hi guys. Dami langgam. Ito yung likod ng bahay namin. Ayan, mangga o dami. Sa amin din yan guys. Ito niyog. Oh, mataas na siya. Yun mangga. Iyog-iyogin daw baka mayroon. Walang, walang butong.
Butong?
Hmm?
Wala po.
Ayan. Yung pato guys. Oh. Ayan yung kwarto, hindi pa tapos. Papagawa ng pera. Ayan. Ayan o, niyog, namatay na yan. Sayang.
Yan po.
Yan at kayan. Ba't, bakit nilagyan ng apoy dyan?
Hindi naman yan nilalagyan.
Eh, bakit naasunog?
Na ano ano siguro.
Ayan guys. So, mga manok o nandyan. Ito yung palayan guys. Pero hindi yan sa amin. Iba yung may-ari dyan. Wala kaming palayan dito eh. O, tingnan yung sunset. Palubog na. Ayan. Nagliki-liki lagi yuta guys. Oh. Ito naman yung saging. Oh, saging na may puso siya oh, na ano oh, yung puso kunin sana yan para magulay.
Hindi na ako nakita ng papa.
May doon pa. Sabihan mo bukas para makuha. So yun guys. Dito kami nagdadaob. Ayan. Ito, namatay.
Hmm?
Yung makutsilyo, maiwan mo yan. Ayan, kahoy. Ayan, itong saging o natumba. Ayan, malapit na yung mahinog. Magulang. Ayan. Tapos, mayroon pa dito, oh. Ayan, oh. Sayang.
So, yan. Ewan ko ba bakit na ano, nabali. Hindi pa, hindi pa malaki. Ale, pahingi nga ng kahoy. Yung dito, oh. Ayun, oh, yung maiksi lang. I- i- isangit natin tong saging. Yung may sanga, ayan, akin na yan. Halika dito. Dito ka duman, oh. Mo akyat pa dyan ng may saging na, oh. Titiwasin mo pa yan. Hawakan mo. Mababa man. Hawakan mo. Nag-video ako ha. Huwag mo anuhin.
Ah, bigat. Oh. Oh. Yun guys. Ouch. Aray. Ouch. Ah. Oh.
Okay. Ano ba yan? Ang ganyan guys. Tukura na to para magulang na na siya. Bali man. Hindi ko alam bakit. May yung mga saging ayan oh. Maliliit. Ayan. Ito gulang na din. Ayan. Ayun, mayroon pa oh. Tapos, yan. So, yan guys. Ayan puso oh. Kunin yan. Para magulay. Hindi ko alam bakit ito babali yung mga saging. Magtatanim ako ng gulay dito. Ayan yung saging na bali oh.
Umulan, so umusbong. Muli, tumaba si Muli. Oh. Muli! Muli, Muli. Ah, Muli. Chickens, mano, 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 Muli. Chickens, chickens. Chickens, chickens, Muli. Hmm? Chickens, Muli. Ayan guys. So, ayun, daming mangga. Oh. Kita nyo yan? Ayan. Ayun. O, diba daming mangga? Nahulog yan guys pag nahinog na. So yan, nahuhulog siya. Ayan. Ayun. Ayun. Daming bunga doon sa dulo. Tapos yung dalandan, namumulaklak na yun. Ayun ko bakit nawala lahat. Nalaglag. So yan po guys, yung mangga natin. Ayan, nasunog. Lagi kasi akong nagsusunog dyan. O kaya, inalis ko na yung basura dyan. Nilipat ko na siya doon. Sa malayo sa bahay, sa likod. Ito kasi harap ng kalsada. So, inalis ko na siya dyan. Para maglagay ako ng duyan. Para malamig dyan. So, yan yung harap ng bahay. Ayan. So, yan guys. Thank you so much. Maraming maraming salamat. And please support Maryam Vlogs one four three. Thank you so much guys. Love you all. Mega love shout out for everyone.